Eh, ito nga ay pumunta na naman kami sa pangalawang araw sa ano, sa Mall of Asia. Yan, gala-gala kami dyan. Tapos uh, habang inantay namin yung mag-asawa, yung aming mayor, eh, may video-video muna kami dyan sa labas. At uh, yung mga alaga namin ay gutom na nga. Ayan, ito ay pumasok na nga kami sa loob at uh, naghanap kami ng makakain at yung mga aming mga chikiting ay sila ay nagugutom na. Kaya habang kami naglalakad at naghahanap ng makainan, ayan, nag, nagbibidyo-video kami dyan. Ayan, sa Mall of Asia po yan. Yan. Kaya, ayan. Sige kaming hanap hanggang sa makarating na nga kami doon sa, ayan, sa video na yan, oh, ang ganda, oh.
Kaya nga eh, nagugutom na ako eh.
Eh, dito nga eh, Pasko na sa Mall of Asia. Sa amin pa hindi pa namin ramdam yung Pasko. At kami nga ay wala na mga asahang sweldo. <laughs> Ayan. Kaya dito na nga kami sa labas. Tumawid kami sa kabilang building at kami walang mahanap na masarap na makainan. At ay sila ay sawa na sa puro kanin. Ayan. Kami eh, naambon pa nga. At ayan, nakakita naman ang aming kulit na nga Santa Claus sa gilid eh. Ayun. Umupo, nang yumakap pa doon, oh, nagpa-selfie.
Nakasara yun. Umakyat pa ulit.
Tapos ayan eh, patuloy pa nga kami naghahanap ng makain at at uh, tumawid kami ulit dyan ng ano, kabilang building. At uh, yan nga eh, nakahanap kami ng makainan at gutom na gutom. Ito nga ang aming birthday boy ay gutom na eh, nasungkit na talaga. <laughs> Ayan, di na makapagantay. Eh kami pa ay nagbidyo-video pa ng pagkain. Ayan. <laughs> Kiboga na. Yan, pagkatapos namin ngayon sumibog at kami naman ay gumala. Oo nga eh. Eh, umiikot dito sa ano, sa loob ng ano, sa terrace. Kami kumukuha ng video. Ayan. Maganda nga yung ano, pwesto. Ayan. Kami nga ay nalakad at ay naulan eh.
Umaambon eh. Ay, ay, sali ako! Sali ako!
Sa laki ng mga Mall of Asia, hindi namin lahat maikot. Tumulan.
Ay, yun pala, pwede na tayo dumaan doon, no? Eh, friends, hindi yan swimming pool, ha? Fountain yan. Mamaya pa yan tatakbo. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na, friends. Ay, oh, galing. Hagdan na.
Ay nako, habang naglalakad kami, masarap yung amoy ng kape. Ayan.
Hindi pwede yan, hindi yan swimming.
Nag-edit. Nag-edit ako.
Ayun pala oh.
Saan?
Palaruan.
Friends, halika dito.
Eh kami ngayon naglalakad-lakad pa din, din sa loob ng mall at uh, naulan sa labas eh.
Mhm, ganda.
Wait ka dito. Bet? <laughs> Eh, mga bata ngayon nalaro na dyan sa ano at uh, nabundat na. Diyan, ang ganda ng tanawin dyan. Ah. Kikita mo yung dagat. Tapos may barko. Hmm?